Nasa linya po ng ating komunikasyon si Sir Jason Salvador ng PITX, Parañaque Integrated Terminal Exchange. Magandang umaga po, Sir Jason.
Ay, magandang umaga, Ma'am Cecil, at magandang umaga po sa lahat ng nakikinig.
O, eto na naman tayo, Sir Jason. Ang Christmas Exodus. Kamusta po ba ang sitwasyon ngayon, Sir Jason?
Ay, tama po kayo, no? Ramdam na ramdam na yung Kapaskuhan, hindi lang po dito sa PITX, kundi sa buong Kamaynilaan. Yung pagtaya natin, no? Sa darating na Biyernes, talagang bubugso na ang bilang ng mga pasahero dito sa PITX.
Wow.
Pero ngayon pa lang, Ma'am Cecil, ramdam na natin talaga yung pagtaas ng mga bilang ng pasahero.
Aha.
In fact, kahapon, nakapagtala tayo ng 177,000.
Aha. Wow.
So nakikita natin na parami na ng parami talaga yung mga kababayan natin na umuwi papunto sa kanilang probinsya at ganun din yung mga taga-probinsya naman na lumuluwas ng Metro Manila para mamasyal, di ba?
Aha. Pareho, ano?
Dumalaw sa mga kamag-anak at kung ano-ano pa.
Oo.
Sa ating pagtaya, Ma'am Cecil, dami na, no?
Inbound, outbound pala, no?
Pero sa ating estimates, no, magmula sa Friday, January 20 hanggang sa January 6, ano, hindi bababa sa 3 million passengers ang dadaan dito sa PITX.
Wow. Wow.
Kaya naman ito tayo, abalang-abala po tayo sa paghahanda, no, at para tiyakin natin na magiging maligtas, maayos at komportable ang pagbabiyahe ng ating mga kababayan.
Aha. Eto, Sir Jason, kamusta naman ang mga ticket? Fully booked na ba? O first come, first serve dyan?
Sa ngayon, okay pa naman, ano? Okay pa naman, hindi pa po tayo nakakita ng fully booked.
Aha.
And besides that, medyo napaghandaan naman natin na mabuti ito, kaya meron tayong mga additional units, ano, lalong-lalo na sa mga box office sites na tinatawag natin tulad ng Bicol, Baguio, at yung mga lugar na medyo hindi lang uwian ng mga kababayan natin, kundi turista rin, no?
Yan.
Puntahan din ng mga turista. So far, okay pa naman siya, and huwag po mag-alala yung mga kababayan natin kasi kung sakasakaling dumating na yung bugso, eh marami pa naman tayong additional units na naka-standby at ang LTFRB rin po nakaantabay para magbigay ng mga special permits.
Oo. Yun. Aha. Yun, special permit, ano, para mabilis yung turnaround, ano, Sir Jason? Mas maraming ma-accommodate.
Tama po, no? Opo, kasi nung mga nakaraan yan po yung nakita natin mga challenges, ano, pag tumagal po sa terminal yung mga kababayan natin, doon po nagkakaroon ng pagsisikip, konting pag-iinit ng ulo, eh diyan po nagsisimula yung problema.
Aha.
So, agaran po kaagad nating inano to, pinaghandaan para sa ganun, hindi na po maulit yung mga ganyang bagay tulad ng mga nakaraang taon.
Yung mga chance passenger, Sir Jason, hindi pa rin natin talaga maiwasan yun, ano?
Actually, yun nga po ang lagi nating tagubilin sa ating mga kababayan hanggat maaari, no?
Aha.
Eh, planuhin na maaga yung kanilang paglalakbay, bumili ng ticket na maaga, magpa-reserve na maaga. Ngunit, meron pa rin talaga, no, ng mga nagcha-chance passengers. Eh, hindi rin naman natin masisi lahat ng mga kababayan natin kasi yung iba, last minute na po nagkakaroon ng budget at kung ano-ano pa.
Yes.
So, naiintindihan po natin to.
Yes, correct, correct.
Kaya naman tayo, sinisigurado natin na may mga additional units on standby.
Aha.
Yun nga lang, ang paliwanag natin sa kanila, pagka ganito pong chance passenger kayo, eh, asahan niyo po na magkaroon ng konti paghihintay. Kaya medyo magbaon po tayo ng pasensya.
Yun, medyo inconvenient. At ang kagandahan lang kasi, Sir Jason, Dahil nakita ko naman po ng personal yung facility ng PITX, convenient yung kanilang magiging paghihintay dyan sa loob ng inyong terminal.
Ayun po, no, that's what we try to do. Kahit papano, at least, no, pag naghintay sila, siguraduhin na lahat po ng pangangailangan nila meron dito sa terminal, maginhawang intayan, libreng internet, malamig, no, at secured.
Aha.
So kahit papano, maiibsan po yung kanilang pagkainip.
At may wifi connection.
Pero nevertheless,
Tama ba, Sir Jason?
opo, free wifi po yan, no?
Wow.
So habang naghihintay sila, makakapag-stream po sila, makakapag-email sila, or magagawa pa po nila yung mga dapat nilang gawin. Yun nga lang, di ba, mas paborable sana para hindi sila makaranas ng pagkainip, eh talagang agahan nila. Pero kung hindi maiiwasan, welcome na welcome pa rin po sila dito sa ating terminal.
Pagka ganyan, Sir Jason, na may chance passenger, ano ang average na paghihintay? Gaano katagal ang kanilang paghihintay bago sila makasakay?
Well, depende po sa lokasyon, ano?
Aha.
It can go somewhere from 2 hours up to 5 hours, no? Lalong-lalo na ganito mga peak season na Kapaskuhan, Undas at Mahal na Araw.
Aha.
Yan po kasi talaga yung binubugso tayo eh. Ang maganda lang dito, since yun nga, maraming kainan, maraming ano, hindi sila maiinip. Ang isa pang pakiusap natin sa kanila, kung kayo nag-chance passenger at nag-iintay kayo, wag po kayo pumatol doon sa mga nananamantala kasi paminsan-minsan, meron po nagtatangka, no, ng mga colorum vans na nag-aalok dyan.
Yun. Correct. Tama. Yun.
No? Ito nga po yung binabantayan natin mabuti kasi pagka ganito, malalagay po sila sa peligro.
Yes. Correct. Tama, tama, Sir Jason. Marami yan. May mga magtatangka dyan, no, na palihim nakakausap sa mga pasahero na talagang gusto nang makauwi.
Opo. Opo, siyempre, yung mga kababayan natin dahil sa kagustuhan.
Oho. Tapos nakapark lang nearby, ano, sa isang fast food, ganyan.
Oo. Opo, totoo, sa mga gilid-gilid, no? Opo.
Diha, oho.
O, ang mabuti dito, Ma'am Cecil, dahil well-coordinated naman tayo sa ating mga regulatory agencies tulad ng SAIC, LTO, LTFRB, no? Nakabantay po sila dito. So pag kayo po, yung mga kababayan, naalok kayo ng ganito, well, aside from iwasan nyo, isumbong nyo po sa ating mga otoridad.
Yes, correct.
Upang sa ganun, hindi na po lumaganap yung ganito kasi alam nyo po, bukod sa mas mataas yung pasahe dito, halos doble, Ma'am Cecil, eh, siyempre, hindi nyo alam kung saan kayo dadalhin nito.
Oho.
Baka imbis na mag-celebrate tayo ng Pasko, eh, maging ano pa, maging peligro.
Tama, correct. Oo, tsaka hindi po talaga natin tinotolerate pag kolorum, Sir Jason. Ano ho?
Ay, opo, kasi ano eh, no?
Opo.
Unang-una, it deprives ano no, the right income to do sa legitimate passenger ano no, sa public utility vehicles. Pangalawa, wala pong insurance yung mga yan, di ba?
Correct. Opo, opo.
Pag may nangyari, wag naman sana, pero wala silang habulin. Pangatlo, dahil wala po itong prangkisa, eh hindi nyo alam kung saan kayo dadalhin nito mamaya. Mayroon pa itong kaakabat na ibang krimen tulad ng pag-hold up at kung ano-ano pa, di ba?
Yun. Isa pa yan.
So marami pong peligro na nakaakibat ang pagsakay sa kolorum.
Oho.
So iwasan po natin to.
And then, sir, yung kamusta naman po ang security dyan sa PITX?
Ay, yan po ang talagang pinagtutuunan natin ng pansin.
Aha.
No? Bukod po doon sa supply ng pampubliko sa sasakyan, sa safety sa pagbiyahe nila, yung security po inside the terminal.
Mhm.
Kasi alam niyo, pag ganito, marami pong tao, eto na naman yung mga nananamantala, no? Yung mga gustong makasalikwat, eka nga, no?
Correct.
So kami, sa PITX, kami mismo, dinagdagan na namin yung ating mga security personnel.
Mm. Mhm.
So on top of that, ang PNP po eh, talagang nakaantabay po rito 24/7, dinagdagan na rin po nila yung contingent nila.
Yun.
Bukod doon, meron pa po tayo mga ibang kawani na nandito katulad ng MMDA, Philippine Coast Guard, SAIC, at iba't iba pa, ahensya upang siguraduhin na magiging tahimik, no, at ligtas yung kanilang pagbabiyahe ng mga kababayan natin.
Oho. Mhm. Yun. Mhm.
So, pero despite that, Ma'am Cecil, no, ang pakiusap pa rin natin sa ating mga kababayan na sana maging mapagmasid tayo sa ating mga paligid, no.
Mhm. Yes.
Pagka ganito, may nakita tayo mayroong hindi ka nais-nais na kilos, ipagbigay alam kaagad sa ating mga otoridad para maiwasan na po yung anumang untoward na binabalak ng mga ito.
Mhm. Yung mga bagay na pwede nilang dalhin, ay yung mga pinagbabawal, Sir Jason, ano-ano ba yun para hindi na mhm.
Well, as usual, opo, no? Ang ating advice lagi mag-travel light sila, no? Tapos alalahanin nila yung mga hindi pwede. Unang-una dyan yung mga highly flammable substance. Eh ngayon magpapasko, bagong taon, baka yung iba dyan may balak magdala ng mga pyrotechnics o paputok. Bawal na bawal yan, Ma'am Cecil, kasi alam naman natin, pag nilagay yan sa ilalim ng bus, medyo mainit, di ba?
Oo nga ho. Naku.
Baka sumiklab yan ay magdulot pa po ng panganib.
Oho.
Pangalawa, yung ano po, yung mga matatalas na bagay na pwede pong gamiting sandata laban sa kapwa-tao, bawal na bawal din po yan.
Mhm.
And then of course, yung medyo mga masasangsang na amoy, huwag na rin po tayo magdala kasi kawawa naman po tayo in closed bus, ilang oras, eh, pare-pareho po kayo mai-inconvenience pagka ganyan. So iwasan po natin to.
Eh, kung magdadala sila ng pet, pupuwede ba yun, Sir Jason?
Ay, pwedeng-pwede, Ma'am Cecil.
Papayagan ba yun?
Opo. Kasi alam naman natin, Ma'am Cecil, yung mga fur parents na tinatawag, hindi nila maiiwan yung mga mahal nilang alaga.
Ayun. Yes. Oho.
No?
Oho.
So ang pakiusap lang, ilagay lang po nila sa proper carriage, lagyan po nila ng diaper, para hindi naman po makabala sa kapwa pasahero.
Mhm. Oho. And then Sir Jason, ano ba ang ideal lead time na dapat sila ay nandiya-diyan na sa terminal para matiyak na on time silang makakasakay?
Nako. Dahil po sa matinding traffic <laughs> ngayon sa Metro Manila, no, advisable po dapat at least 2 hours andun na po sila sa terminal kasi eh, hindi po natin alam, baka yung sasakyan niya papunta doon eh mabarang, no?
Yes, opo. Mhm. Mhm.
Eh, mahirap na, baka maiwan po kayo.
Correct, opo.
So at least 2 hours po yung lead time, pumunta na po kayo doon. Marami naman pong means of transportation, no, patungo sa PITX. Ang kagandahan nito, recently lang, binuksan na po natin yung LRT station na katabi mismo ng PITX, no?
Ah, yes, correct. Oo.
Sa PITX mismo yan, so hindi po sila mahihirapan.
Oo nga pala, yun. May ano na, meron na, hindi na mahihirapan yung ating mga kababayan kasi may LRT na nga pala. Yung LRT extension.
Ay, opo, naku, napaka-convenient.
Correct, correct.
Kung galing po kayo sa norte or sa ibang bagay, sa ibang lugar sa Metro Manila, convenient na convenient po.
Oho. Mm.
Sakay lang po kay LRT. May PITX station po tayo, so very accessible na po ito, no?
Opo.
Kaya nga sa tingin natin, Ma'am Cecil, no, maidagdag ko lang, na napakataas talaga nung Inaantay natin pasahero dito kasi tingin natin mas marami talaga ang dadaong sa PITX because of this station, no, ng LRT.
Mhm.
Kung galing kayong probinsya, mamamasyal kayo sa Metro Manila, aba, eh mag-PITX ka na kasi pagbaba mo, mag-LRT ka lang, makakapunta ka na sa ibang destinasyon mo.
Oho, yes.
Ganun din naman kung paalis ka, patungo ang probinsya.
Mhm.
Kung dati-dati, kailangan mo mag-taxi, mag-bus din, or mag-jeep.
Yes.
Eh ngayon, mag-LRT ka na lang, eh nandun ka na kaagad.
Mura, oho. A lot cheaper, opo. Talagang mas convenient na, mas mura na, naiwasan pa yung traffic. 'Di ho ba, Sir Jason?
Totoo. Naku, ako personally, Ma'am Cecil, no, nasubukan ko na yan. Ang ganda ng serbisyo, malamig at ano, no.
Wow. Mhm.
And pagbaba mo, PITX agad. So para ka lang namasyal, ano, nag-sightseeing.
Wow. Mhm.
So pagka nilibot mo yung Metro Manila through train, and then nasa PITX ka na, walang ka-hassle-hassle.
Mhm, yun. Naku, eh, maraming salamat, Sir Jason. At syempre, dalangin natin na maging mapayapa hanggang sa pagtatapos ng holiday season ito magiging biyahe.
Ay, marami. Ay, sana nga po, no. Maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Cecil.
At Sir Jason, opo, kasama na po natin si Senator Tol.
Maraming salamat po sa programa niyo at kay Senator Tol. Ay, opo, opo.
Maraming salamat, Jason. Opo, good morning at Merry Christmas sa inyong mga pasahero.
Ay, good morning. Opo. Good morning, Senator Tol.
Oo.
Opo.
Oo, maraming salamat.
Ayan.
Thank you po, Senator Tol. Merry Christmas po sa inyo at sa lahat po nakikinig.
Merry Christmas.
Ingat po tayo lahat.
Ingat, ingat po, Sir Jay. Ayan po si Sir Jason Salvador, ang namumuno ng Corporate Affairs and Government Relations ng PITX.